Ayan. Kain na po tayo, mga idol. Ayan. Hindi nakikita itong ulam ko eh. Pitakak ti sili. Ito na po yung kwan. Munggo na may sahog na himbabao at saka malunggay po. Wow. Nakakalimutan kong kumuha ng kutsara sa apura. Marami akong kutsara at saka tinidor. Hmm, daytoy na po di alukon sa Ilocano. Wow. Imas na, laya. Hmm. Mangalngalak pay ti kua, manibalang. Ah, ito na yun. <clears throat> Mangan tayo, kakabsat. Himbabao. Shout out kay Carriazo Store. Ay, ah, dyan po sa Purok Tres, Kalikid Sur, Cabanatuan City. Ayan, ha. Kompleto yun, idol na idol. Ang sabi sa akin ng misis mo, nauubos ko raw ba yung aking kinakain? Aba, baka ang napanood niya eh, yung kwan, Reels lang sa page ko sa Duro.
<clears throat> May nagko-comment na konti lang daw yung kanin ko. <clears throat> Pakitapos lang, mga idol, sasandok pa ako ng ganong karami. Minsan yun ha. Pero pag marami na, mahaba na, hindi na ako sasandok. Super. Kay masapo tilaya. Yung kalahati nito, binigay ko sa aking pamangkin. Kay Bibi. Tapos binigyan ko ng isang papaya, hinog. Oh, adula una sili na. Hmm? Shout out kay Kapitana, asawa po ni Kapitan namin Norman Takbianan. Ayan. Nangutang na naman ako ng kwat, bigas. ten kilos po. Sabi ko kay Madam, Kapitana, ten kilos lang madam at hinog-hinog na yung mga palay ko. Baka pwede na akong gumapas. Gigi ako, pang isang kaban, ipapakono ko na.
Kawawa po yung aking aso. Nakagat po doon sa gawiron. Umiiyak mga idol eh. Tumatahol nung una tapos umiiyak. Nandun na ako sa gate. Yung tahol niya nung una, siguro gumaganon yung ahas. Natuklaw. Ayun, umiyak. Ah! Hindi ko pinansin. Akala ko sila-sila lang ang mga naglalaro. Jojo, dalan muna ako dito ng kwan. Pang-spray sa damo. Nakabili ako ng one liter. Ang nabili ko eh yung dati, yung mahina, hindi niya kaya yung mga zero zero ba yon? Yung dinala mo noon, Jojo, na kwan, malakas. Please. Mm-hmm. Bale, kwan ang na-sprayan ko eh. Sa isang litro na nabili ko. Kulang kalahati dyan sa dragon fruit. Dalawa pa sana para ma-sprayan ko. Ganyan sa may, sa mga nyugan natin. Nakakalimutan siguro ni engineer natin kasi nag-usap kami noon na ihahatid mo raw dito, Jojo. Para mo nang awa, Jojo, ihatid mo na. Nakakatakot. Ang labas pa naman ng ahas si Kwan. Yung mag, magdidilim na. O kaya tanghaling tapat. Hmm, ilabay mo amin na yun. Matagal, matagal mag-upload mga idol pagka mahaba. Kailangan ng mga eight minutes lang. nine, ten, ganyan.
Ibigay, ibigay ko ito kay Baby. Kumukuha ng sili. Baby, oh, kunin mo itong saging. Ano kinuha mo? Ano, kumain na ba kayo? Ano inulam nyo? Ha? Eh, bakit kumuha ka pa ng sili? May kakain pa? Kasama yung mga pamangkin ko na yan sa mga tanim ko na saging, papaya, ganyan. Kasi hindi ko mauubos eh. <coughs> Excuse me po. Yung pong gusto po ng watermelon, dyan po sa Purok Tres. Yung nagtitinda dyan ng gulayan, si Single Mom. Meron pula, merong yelo. Matamis po. Mabait din magpautang sa akin, hindi siya singil ng singil. Ito nga naman papaya. Wow! Red papaya. Yung likod niya ang yellow. Nako! twelve minutes na direct. Baka papala pa ako, isang pala lang. <laughs> Ikat mo na, direct.